Muli sa mapagpalang araw sa ating lahat, tayo po ay muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon at tayo po ay nasa ikatatlumput apat na kabanata ng Aklat ng Exodus. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. Ama naming Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, muli po, samahan niyo kami sa pag-aaral ng iyong salita. Tunay nga, Lord, alam ko po, Ikaw ay kasama namin, Ikaw ang nagtuturo sa amin, Ikaw ang gumagabay sa amin. Sa iyo ang pinakamataas na papuri't pasasalamat sa pangalan ng aming Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Verse one, sinabi ni Yahweh kay Moises, tumapyas ka ng dalawang batong tulad noong una at isusulat ko roon ang nasa mga tapyas na batong sinira mo. Bukas, gumayak ka ng maaga at magpunta ka sa akin sa tuktok ng bundok ng Sinai. Huwag kang magsasama ng kahit sino. Walang pupunta isa man sa bundok at ni isang tupa o baka ay huwag hahayaang manginain doon. Tulad ng sinabi ni Yahweh, si Moises ay tumapyas ng dalawang bato at dinala kinaumagahan sa bundok ng Sinai. Okay, dito po makikita natin talaga malinaw yung instruction ni Lord kay Moises. And makikita rin natin na yung lugar kung saan niya kinakatagpo si Moises ay isang banal na dako kung saan hindi allowed ang iba, lalo na ang mga hayop, sabi dito. And then sabi niya po, si Yahweh bumaba sa ulap, lumagay sa tabi ni Moises at binanggit ang kanyang pangalan, Yahweh. Yan. So talagang nagpapakilala si Lord, no, sa kanyang mga kinalulugdan, no, either name or sa kanyang mga uh, kapang, sa kanyang kapangyarihan, ano. Si Yahweh nagdaan sa harapan ni Moises, sinabi niya, akong si Yahweh ay mapagmahal at maawain. Hindi ako madaling magalit. Patuloy kong pinadadama ang aking pag-ibig at ako'y mananatiling tapat. Eh nakita naman po natin, no, sa kabila ng kanilang ginawang kasalanan sa chapter thirty, thirty-two, still, uh, nanatiling tapat si Lord sa kanyang pangako, no? Hindi, hindi nabago yung pangako niya, hindi niya binawi yung pangako niya. Kaya naman makikita natin na si Lord, kahit hindi tayo tapat sa kanya, nananatili siyang tapat sa atin. Tinutupad ko ang aking pangako maging sa libo-libo at patuloy kong pinatatawad ang kanilang kasamaan, pagsalangsang at pagkakasala. Ngunit hindi ko pinapalampas ang kasalanan ng ama at ang pagpaparusa ko'y hanggang sa ikatlo at ikaapat na salinlahi. Ayan, so makikita po talaga natin dito na uh, <clears throat> yung kasalanan ng mga magulang ay talaga naman pong mararanasan ng kanyang mga anak sa ikatlo or ikaapat na salinlahi. Ano po, kasi talagang dito natin makikita po talaga na uh, what you sow, you reap. Hindi lang ikaw, pati yung mga mahal mo sa buhay. Hindi, sabi dito na nanikluhod si Moises at sumamba kay Yahweh. Sinabi niya, kung talagang kinalulugdan ninyo ako, isinasamo kong samahan ninyo kami kahit na matigas ang ulo ng lahing ito.
Patawarin na ninyo kami at tanggapin bilang inyong bayan. Ayan. So, yan po yung statement dito ni Moises. Ganun ka siya ka-eager na makasama si Lord sa kanyang lakbayin at sa kanilang pupuntahan. Ganun din ba tayo? Sana ganun din po tayo, no? Na lagi nating ninanais na kung ano man yung ating gagawin, saan man tayo pupunta, saan man tayo mag-i-stay, ang ating hangarin ay ang kasama ang Panginoon. Sabi ni Yahweh, makikipagtipan ako sa inyo sa harapan ng inyong bayan at gagawa ako ng mga himalang hindi pa nangyayari sa daigdig kahit kailan. Dahil dito makikita ng mga Israelita kung gaano ako kadakila. Sundin ninyo ang aking mga utos at palalayasin ko sa pupuntahan ninyo ang mga Amoreo, Cananeo, Hiteo, Perezeo, Hiveo at mga Jebuseo. Huwag kayong makikipag-isa, kaisa sa mga daratnan ninyo doon, roon, sapagkat iyon ang magiging simula ng inyong kapahamakan. Sa halip, sirain ninyo ang kanilang mga altar, durugin ninyo ang mga batong ginagamit nila sa kanilang pagsamba, at ibuwal ang haliging kinikilala nilang sagrado. So dito may paalala na kaagad si Lord, no, na pagdating doon, meron silang mga dadatnan na mga bagay na sinasamba ng mga tao doon. And that's the reason kung bakit sila papaalisin ni Lord. Tandaan natin, yung blessing, hindi yun tinanggap ng Israelita dahil uh, mas, mas magaling, mas banal sila doon sa mga taong nandun. Kundi, makikita din natin, ito ay hatol ng Diyos sa mga taong nandoon, specifically sa mga Amoreo, Cananeo, Hiteo, Perezeo, Hiveo at Jebuseo, kasi sila may, may iba silang Diyos na sinasamba. Ayan. So, huwag nating iisipin na, ay, pinagpapala ako ni Lord kasi mas mabuti akong tao kaysa sa Kanya. Ay, pinagpapala ako ni Lord kasi um, mas, mas banal ako kaysa sa Kanya. Hindi po ganun, no? Ah, uh, uh, si Lord po, tapat siya sa kanyang mga salita. <clears throat> Then sabi dito, huwag kayong sasamba sa ibang Diyos sapagkat akong si Yahweh ay Diyos na mapanibughuin. Ang pangalan ko'y mapanibughuin. Ayan. So talaga nagpapakita. Alam niyo kung gaano kaganda na pumupunta ka sa isang place na may mga paalala, no? May mga paalala na sa'yo. Kasi alam mo na kung ano yung yung daan na tatahakin mo, ano na yung desisyon na gagawin mo. Kasi meron na kaagad na guide, ano po. Kaya napakabuti talaga ng ating Panginoon. Huwag kayong makikipagkaisa sa mga taga roon. Baka mahikayat nila kayong kumain ng mga handog sa kanilang mga Diyos-Diyosan kapag sila ay sumamba sa mga ito. Huwag ninyong hahayaan na ang mga anak ninyong lalaki ay mag-asawa ng mga taga roon. Baka mahikayat sila ng mga ito na maglingkod sa kanilang mga Diyos-Diyosan kapag sila ay sumamba sa mga ito. Huwag kayong gagawa ng Diyos-Diyosang metal. Ipagdiwang ninyo ang pista ng tinapay na walang lebadura tulad ng sinabi ko sa inyo. Pitong araw kayong Huwag kakain ng tinapay na may libadora sa buwan ng Abib, sapagkat yaon ang araw ng pagkakaalis ninyo sa Ehipto. Again, bakit yung libadora, no? Pinagbawal niya, o yung yeast, kasi nagsisimbolize po yan sa kasalanan. Ano po? Akin ang lahat ng panganay na lalaki, maging tao o hayop. Ang panganay na asno ay papalitan ninyo ng tupa. Kung ayaw ninyong palitan, baliin ninyo ang liig. Papalitan din ninyo ah, ng tupa ang mga panganay ninyong lalaki. Huwag kayong haharap sa akin ng walang dalang handog. Ayan, so dito makikita talaga natin yung instruction ni Lord is talagang matindi. Ano po? So yung handog na yon sa atin ngayon, no? Sa atin uh, panahon ngayon, ano yung handog na nire-require ni Lord? Hindi na po yung mga hayop, hindi na po yung mga yung mga bagay na kagaya nito, iba't ibang hayop, no? Sa atin ngayon, yung ating sarili, no? As a living sacrifice. So, grabe si Lord na ganun yung instruction niya sa atin. So, sabi dito, anim na araw kayong gagawa. Magpapahinga kayo sa ikapito kahit sa panahon ng pagbubungkal ng lupa o pag-aani. Pagdiriwang ninyo ang pista ng mga linggo, ang unang pag-ani ng trigo, gayon din ang pista ng pag-aani ng mga bungang kahoy tuwing matatapos ang taon. Ang mga lalaking Israelita ay haharap sa akin kapag napalayas ko na ang mga taong daratnan ninyo at nasakop na ninyo ng lubusan ang kanilang lupain. Wala nang sasalakay sa inyo sa mga araw na yaong kayo'y haharap sa akin. <clears throat> Huwag ninyong sasamahan ng tinapay na may libadora ang hayop na ihahandog ninyo sa akin. Huwag din kayo magtitira ng anumang bahagi ng hayop na pinatay para sa pista ng Paskwa. Dadalhin ninyo sa bahay ko ang mga pinakamabuti sa inyong mga ani bilang handog. Huwag kayo magluluto ng kordero sa gatas ng kanyang ina. Pagkatapos noon, sinabi niya kay Moises, isulat mo ang mga sinabi ko sapagkat ito ang mga tuntunin na pakikipagtipan ko sa iyo at sa Israelita. Si Moises ay apat na pong araw at apat na pong gabing kasama ni Yahweh. Hindi kumakain o umiinom. Isinusulat niya sa mga tapyas na bato ang mga tuntunin ng tipan, ang sampung utos. Ayan. <clears throat> Mapapansin natin, forty days and forty nights si Moises doon, walang kain, no? Pero totoo talaga yung sinasabi ng Bible sa Mateo four four, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa salitang namumutawi sa bibig ng Panginoon. So talaga kung tayo po ay connected kay Lord, no, hindi tayo magugutom, hindi tayo mauuhaw. Mula sa bundok ng Sinai, bumaba si Moises na dala ang dalawang tapyas na batong kinasusulatan ng mga utos. Hindi niya namamalayan na lahat Na, na dahil sa pakikipag-usap niya kay Yahweh ay nagniningning pala ang kanyang mukha. Ayan. So alam niyo po, uh, kapag tayo po ay laging nakikipag-usap kay Lord, nagbababad tayo sa presence ni Lord, yung kanyang kaluwalhatian din po ay nakikita sa atin. Ayan, hindi yan yung kaluwalhatian natin kasi wala naman talaga tayong ganon, no? Kundi yung kaluwalhatian ni Lord, yun po ang nagmamanifest sa atin. Ano po? Sabi dito, nang makita nila ito ni Aaron at ng mga Israelita, natakot silang lumapit, kaya tinawag nila si Moises. Lumapit naman si Aaron at ang mga leader ng Israel at sila'y nag-usap. Pagkaraan noon, lumapit sa kanila ang lahat ng mga Israelita at sinabi sa kanila ni Moises ang mga utos na ibinigay sa kanya ni Yahweh nang sila'y mag-usap sa bundok ng Sinai. Pagkasabi nito, tinakpan niya ang kanyang mukha. Tuwing papasok si Moises sa tabernakulo upang makipag-usap kay Yahweh, inaalis niya ang takip ng kanyang mukha. Paglabas, sinasabi niya sa mga tao kung anong iniutos ni Yahweh. At makikita na naman nila na nagniningning ang kanyang mukha. Sa gayon, tatakpan niya uli ito hanggang sa muli niyang pakikipag-usap kay Yahweh. Praise God. So talaga po dito makikita talaga natin, no, na tayo, kung connected tayo sa Panginoon, no, talagang makikita po sa ating buhay, no, makikita sa ating pagkatao. Minsan, lagi nating sinasabi na malapit ako kay Lord, pero hindi nakikita sa buhay natin kasi hindi po yun totoo. Ang totoong pagiging malapit kay Lord, nakikita sa buhay natin ang kanyang kaningningan, ang kanyang glory. Kaya sana po, napagpala tayo at muli, God bless everyone and to God be all the glory.